Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakas sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Chevo Banzuelo. Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Kumusta na mga kapatid at kaway-kaway sa mga listeners natin na sumusubaybay gamit po ang radyo mula sa Northern Luzon, NCR, Visayas, sa Mindanao, sa lugar po ng Coronadal South Cotabato at syempre sa Davao City at saan man dako na tayo po ay napapakinggan, dito sa Pilipinas at maging sa iba't ibang bahagi ng mundo, maraming salamat sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. Pag-uusapan po natin yung topic na Created for Greater Things. Alam nyo kung ating uh, uunawain ang layunin ng paglikha ng Panginoon, talagang makikita po natin na hindi po tayo nilikha para lamang eventually ay mamatay. No? Sabi nga ng iba eh, tayo daw ay nabubuhay, tayo po'y magtatrabaho, tayo po'y tatanda, tayo po'y mamamatay at iyon uh, na yon. Ganyan po ang kaisipan ng iba. At nakakalungkot na kaisipan yan kasi ika nga marating mo man ang success, eh yun na yung pinakamataas na pwede mong marating. Siguro isipin ng iba, teka lang pastor, eh meron pa bang hihigit sa success? Abay meron po, yan po yung tinatawag na significance. Dahil lang totoo po kung ating uunawain ang takbo ng buhay, pwede po tayong maging mayaman, pwede po tayong maging sikat, pwede po tayong maging makapangyarihan, humawak ng iba't ibang mga pwesto o kaya iba't ibang mga titulo sa ating buhay. Pero mapapansin niyo po kung walang significant contribution ng ating buhay, kung walang specific purpose ang ating buhay, it would be meaningless. Totoo yan. Kaya nga sa Lumang Tipan, sa aklat po ng Mga Ngaral, no, sinulat ito ni Solomon at ang basic idea po dito sa aklat ni Solomon na sinulat itong Ecclesiastes ay para ipaunawa sa mga tao yung pong dapat paglaanan ng buhay. No? Interestingly, sa unang bahagi, chapter 1, tinalakay po niya habang inoobserbahan ang takbo ng buhay ng mga tao, sinabi niya everything is meaningless, no? Hindi naman niya ibig sabihin doon na walang kwenta. Ang point niya lang doon habang inoobserbahan niya ang pinaglalaanan ng oras, ng lakas ng buhay ng mga tao, nasabi po ni Solomon ay meaningless. Kasi nga paminsan, tayo po ay nagpapatuloy sa buhay na hindi natin iniisip saan ba hahantong ito. Yun po ang magandang uh, perspektibo eh. Kaya sa dulo, sa chapter 12 ay sinabi po ni Solomon na the whole duty of man is to fear God and to obey his commands. So ibig sabihin hindi lang po tayo nasa mundong ito para sa pangsariling layunin at tayo po ay nilikha para po ang Diyos ay luwalhatiin. Kaya nga magandang katanungan ano? Ano ba ang kahahantungan? Ano ba punot dulo nitong uh, pamumuhay na aking tinatahak? Kasi minsan diyan ang iniisip ng tao eh. Ang naiisip ng tao kung saan siya masaya ngayon, kung ano yung gusto niya ngayon, kung ano yung mainam ngayon, kadalasan po ay hindi niya na isasaalang-alang kung ano po ang magiging dulo ng lahat ng ito. Sabi nga ng isang author, uh, ang buhay po ay parang isang journey na kung saan meron po tayong pipiliing landas at yung landas na 'yon na ating tinatahak yung direction na ating tinatahak will lead to a particular destination. Tama naman, di ba? Kaya lang, ang tanong nga sa dulo ng lahat ng ito, anong destination yon? Anong kahantungan? Itong takbo ng buhay natin ngayon, ano ba dulo nito? Di ba? Kaya si Solomon, nung sinulat niya yung Ecclesiastes, sinasabi niya, maraming pinaglalaanan ng tao na hindi pa man niya nadarating ang dulo ng kanyang buhay, eh ngayon pa lang, meaningless na. Wala nang saisay, wala nang kabuluhan. O kaya masasabi natin, hindi na mainam ang uh, tinatahak. Bakit? Kasi nga, bawat direksyon may destinasyon eh. So ngayon pa lang, makikita mo na eh, ano ba yung direksyon mo at saan ba dulo niyan. So in-explore niya. Tinalakay po niya ang tungkol sa mga ginagawa ng tao. Sabi niya, ito isang masaklap. Yung naon ng henerasyon, gagawa ng kung ano-anong mga bagay na uh, kanilang pag sa kanilang buhay, tapos eventually, marirealize nila na walang saysay. Ngayon, ang sabi ni Solomon, ang masaklap, yung susunod na henerasyon, makikita yung kamalian ng mas nauna pang henerasyon, ang mabigat, sabi niya, tapos uulitin. So, ibig sabihin, hindi na tayo natuto doon sa nauna sa atin, hindi na tayo natuto doon sa mga... Uh, nauna na nagkamali at nakita na natin yung konsekwens sa kanilang buhay. Totoo naman, di ba? Misang ganyan ang takbo ng buhay ng tao. Eh. Para bang gaya lang tayo ng gaya sa mga nauna, inuulit lang natin ang mga dati ng eksena. Uh, so kung nawala ng saysay -say ang kanilang buhay, eh malamang ganoon din ang uh, kalalabasan ng ating buhay dahil inuulit lang natin ang kanilang ginagawa. And then he went on by uh, discussing ang iba't ibang mga aspirations, ambitions, at ginugusto ng tao at pinaliwanag niya kung paanong itong mga pinaglalaanan at uh, pinagpupursigihan ng mga tao, kadalasan ay nauuwi sa walang kabuluhang kahahantungan. Bakit? O tinalakay niya ang pagsikat. O sabi niya, sisikat ka, magiging uh, matamis ang buhay dahil sa tagumpay na iyong maa-achieve. Pero ang sabi rin itong si Solomon, okay, pagsumikat ka, Tandaan mo, darating ang panahon, malalaos ka. O pag nalaos ka, napakapait, sabi niya. So ibig sabihin, uh, merong tinatawag na trade-off. Pag pinili mo ang isang bagay, meron itong uh, katapat, meron itong kapalit, meron itong uh, epekto sa iyong buhay. Yan yung trade-off. Hindi natin napipili lahat. Pag pinili mo yung mainam, meron din eventually yan sa dulo na uh, consequence or epekto, di ba? Kasi limitado naman ang haba ng buhay natin. Hindi naman lahat pwedeng piliin natin. So, ang sinasabi lang niya, make sure na yung pipiliin mo, kung yan man ang uh, uh, magde-define ng buhay mo, eh yan talaga yung dapat na paglaanan ng buhay. Kasi baka mamaya, gawa tayo ng gawa ng mga kapasyahan na hindi natin sinasaalang-alang yan, mapait na nga ang kasalukuyan, mapait na yung nakaraan, eh ayaw nating humantong na mapait pa pati kinabukasan. So, yan ang kanyang uh, tinalakay tungkol po sa pagsikat o tinalakay din niya yung kayamanan. Ang sabi niya, pagka may kayamanan ka, okay, bagamat uh, maraming bagay ang uh, natatamasa mo dahil dyan, meron din kapaitang dulot yan. Dahil sabi nga niya, hindi niya maipaliwanag, ano, yung mga taong uh, uh, nagsusumikap na magpayaman ng magpayaman, tapos in the process, uh, they lose time for what is truly essential they lose time na dapat binibigay sa Panginoon, they lose quality of life dahil naging obsessed na po sa pagpapayaman to the point na sinisira ang kalusugan, nasisira ang relasyon uh, sa asawa, sa pamilya. Tapos ang sabi niya pagdating sa dulo, lahat ng pinaghirapan mo pag namatay ka, e eh, saan naman ang tutungo? O sabi ng iba, ipapamana ko. O di ba? Eh sabi ni Solomon, paano ka naman nakatiyak na yung pamamanahan mo bubuti ang buhay dahil diyan? By totoo yan, siguro po marami sa atin, pamilyar na sa mga ganyang senaryo, di ba? Yung bang uh, kung kailan pinamanahan, sa pa nagkagulo ang sambahayan. O, nangyayari talaga yan. Kaya nga, sinasabi ni Solomon, anong katiyakan mo diyan kung ganyan ang pipiliin mo? Uh, naalala ko, palagi sinasabi ng aming mga magulang, yung mga mana no na kanilang uh, tinanggap at uh, uh, pinapasa na din sa amin yung iba ang sinasabi nila hindi naman kami nagtitiis na hindi gastusin ito no para lang eventually may pag awayang kayo ito eh, totoo naman di ba minsan pwede namang i-enjoy na lang ng mas nakatatanda eh wag na lang ipasa eh uh, pwede naman nilang gamitin yun eh pero siyempre, iniisip nila yung kapakanan ng next generation ang sinasabi nga lang nila ay eh, hindi naman kami nagtiis para lang may pagkaguluhan kayo. Bay, totoo yan. Kaya kung tayo po bilang mga uh, nagnanais ng isang uh, meaningful uh, na buhay o yung significant life, magandang i yan. Uh, hindi po masama ang yumaman, na Lagi nating nililinaw yan. Ang uh, hindi po mabuti ay yung uh, kayamanan, eh yan na ho ang naging driving force ng buhay natin. Yan na po ang naging uh, master natin at yan na po ang inikutan ng buhay natin. Kasi may trade-off din yan eh. Kaya magandang pakaisipin. ano. Parang naalala ko noon ano, nagdidiskusyon kaming uh, ng aking nanay no at uh, pinag-uusapan namin yung kayamanan. Sabi niya, "Nako, mag-iipon kayo para balang araw may pera kayo." O, tama naman 'yun. Eh ang biro ko naman, eh paano kung namatay kami maaga? Eh kukunin lang nung hindi nag-iipon yung inipon namin. Eh maganda naman yung sabi niya. Eh, paano kung hindi ka mamatay ng maaga? Paano naman 'yan? <laughs> totoo 'no. Kahit saan may kahit saan merong ano eh, no, may kanya-kanyang uh, perspektibo. Pero totoo 'yun eh. Dahil hindi nga natin alam ang kinabukasan. Kinakailangan talaga nating uh, tuklasin at ilaan ang ating buhay sa mga bagay na makabuluhan sa Panginoon. So marami pang bagay, sabi ni Solomon, pati pleasure. Kaya lang, sabi nga niya, every time na i-alat mo ang buhay mo sa isang bagay, you are in essence taking away your time, your resource, your focus on other things. Pag merong kang pinili na gawin, ibig sabihin nun, para mapili mo gawin yon merong ka ring pinili na hindi gawin. <laughs> Ayan yan. Kaya nga, trade-off ang ibig sabihin. Merong pinili at merong kading uh, tinalikuran in the process. So, magandang uh, pag-isipan ang katotohanan ng iyan. Kaya sinasabi nga niya, pagdating sa dulo ng kanyang mga pinaliwanag at sinulat, kaya sabi niya, the whole duty of man is to fear the Lord and uh, serve Him. Yan ang ating layunin para sambahin ang ating Panginoon at siya ay paglingkuran. Kasi diyan natin matatagpuan ng kabuluhan at kahulugan. Ang totoo naman, pag hindi ka naglingkod sa Panginoon, mamamatay ka eh. Pag naglingkod ka sa Panginoon, mamamatay ka rin. Kaya nga sinasabi natin, ang usapin dito hindi yung hindi ka mamamatay. Sa physical, yes, mamamatay tayo. Pero ang layo ni ng buhay is to do it for something that is significant, something that will outlast this life. Kaya sa Ephesians, napakaganda po pag uh, pinuntahan mo yung chapter 2. Napakaganda kasi sa chapter 2, verse 1, verse 2, verse 3, pinaliwanag doon na tayo po ay makasalanan, tayo po ay uh, hindi masunurin sa Panginoon, tayo po ay dapat tumanggap ng parusa mula sa Panginoon. Pero pagdating sa chapter 2, verse 10, pamilyar ito sa marami sa atin. Ang sabi ho ng talata, We are God's masterpiece created anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. O maganda yon. Ngayon, ang malaking katanungan, pag binasa mo yung verse 1 all the way to verse 10, paanong tumalon from a person na sinasabi ng Bible na suwail, dapat parusahan, makasalanan, at dapat tanggapin ang poot ng Diyos. Tapos eh, sinabi sa verse 10, eh, tayo po ay masterpiece na merong layunin merong marangal na paggagamitan at niligtas para tuparin ito ring mga layuning ito. So paano nangyari? Ang turning point, makikita nyo sa verse 6, especially verse 8 and 9. Yan po ay nagpapakita na dahil ito sa kagandahang loob ng Diyos o yung tinatawag nating biyaya ng Panginoon. So yung grace ng Panginoon, nilalagay tayo sa posisyon na kung saan tayo po'y pinalalaya sa isang makasalanang nakaraan at tayo po ay inilalaan at inilalagay sa isang katayu ang nakapaglilingkod tayo sa Panginoon at naluluwalhati natin siya. Kaya mga kapatid, magandang pag-isipan to kasi nga maraming tao iba-iba reaksyon pagdating sa pagbibigay luwalhati sa Panginoon. May mga nagsasabi at nag-iisip ng ganito. Well, i-enjoy mo muna ang buhay mo Pagka medyo may edad ka na at malapit ka ng humarap sa Panginoon, bigay mo na buhay mo sa Kanya para kahit papaano naman daw ay nakapaglingkod ka. Alam nyo, mali ang pananaw na yan. Dahil ang ibig sabihin yan, para bang uh, hindi naman talaga ang Panginoon ang sentro at uh, ang nangyayari po, nag-aakala yung ganyang kaisipan na pagka ikaw ay... Uh, Uh, nagbigay ng kahit kaunting bahagi ng buhay mo sa Panginoon, ay eh ayos na yon. Hindi po ang tunay na buhay matatagpuan natin sa paglilingkod sa ating Diyos. Uh, yan, may mga taong ganyan. Pangalawa, may mga tao po na hindi namumuhay ng ayon sa nais ng Panginoon. Kami po ay merong dalawang anak. At uh, alam nyo, bilang magulang, ramdam namin ito. And I'm sure sa mga magulang dyan, alam nyo ito, pag nakikita natin yung anak natin na merong potensyal, tapos eh hindi namumuhay ng ayon sa potensyal na yon, di ba? O kaya yung anak mo suwail, ha ba? Eh isipin mo, bilang magulang, malulungkot ka kasi alam mo, merong pwedeng mangyari, merong pwedeng uh, improvement, may mas mainam na choice, tapos bakit uh, mapupunta sa isang kalagayan na hindi ka asam-asam, hindi ka nais-nais. O nangyayari yan, di ba? Kaya nga pamisan, may mga tao na bagamat nandyan po ang plano, ang biyaya ng Panginoon, eh mas pinipiling manatili sa pamumuhay sa pagkakasala or nananatili sa konsekwens ng kasalanan. Hindi ba nakakalungkot yon na nandung ka sa ganong sitwasyon na para bang uh, ang nagde-define ng iyong buhay ay ang iyong mga pagkakamali at pagkakasala sa halip na ang biyaya ng Panginoon. Na ang nagde ng iyong buhay ay hindi na po ang mga pangako, disenyo at plano ng Diyos, kundi ang iyong mga pagkakamali. O ba, hindi pwedeng ganun. Kinakailangan pong maintindihan natin that the more time you spend staying, no? diyan po sa kasalanan na yan, eh the more time you lose in serving the Lord. The more you deprive yourself Of a life that pleases the Lord, a life of significance. Kaya magandang pag-isipan, ano? Kasi totoo yan, eh. may mga tao po na uh, sila po ay nananatili sa pamumuhay sa pagkakamali. Na hindi naman dapat diyan tayo manatili. Meron pong choice, meron pong pag-ibig at biyaya ang Panginoon. So pwedeng magkaroon ng turning point. May mga tao naman na they always say no. Ang kaisipan at uh, prinsipyong nagpapatakbo sa kanilang buhay ay ito. Ito, madalas ko rin marinig to Yung sinasabing, uh, basta wala ka namang sinasaktang iba o wala kang nagagawang hindi mabuti sa iba, okay na yon. Alam nyo, parang dalawa yung uh, kaisipan dyan. Eh. Kasi una, para bang uh, inilalagay natin yung sarili natin na tayo ang magde-decide kung uh, uh, saan ba natin gustong gamitin ang buhay natin. At para bang uh, yung preference lang natin ang mahalaga? okay Bagamat yes, may desisyon tayo, pero kailangang gamitin natin ang desisyon para piliin kung ano yung nais ng Panginoon. Hindi para yung piliin lang kung ano yung gusto natin at ilagay yung sarili natin sa isang kalagayan na kung saan uh, para bang anangyayari eh, tayo po ay uh, namumuhay ng ayon lang sa gusto natin, hindi ayon sa gusto ng Panginoon. Okay, isa yan. Pangalawa, na mali dyan sa konseptong yan, eh, lumalabas na ang isang tao po ay uh, parabang neutral. Yung huwag kang gumawa ng mali, pero ang problema, huwag mo ring ilaan ang buhay mo doon sa dapat. O, oh, pagka siyempre mali din yon dahil tandaan nyo, Ano ba ang kasalanan? Ang ang kasalanan it comes from the Greek word uh, hamartia at yung ibig sabihin po ng hamartia is missing the mark. Na ang ibig sabihin po ng missing the mark Merong pinagagawa na hindi mo ginagawa At uh, merong bagay na hindi pinapagawa Na iyon namang ginagawa So the idea of missing the mark Di ho ba? Kaya nakakalungkot isipin na Kadalasan po ang tao nalalagay sa ganyang kalagayan Dahil akala niya uh, Basta umiwas lang siya sa kasalanan wag lang siyang mamuhay na uh, Ginagawa ang mali E eh okay na siya Ang reality po dapat tayong umiwas sa mali, pero dapat din nating ilaan ang ating buhay sa nais ng Panginoon. Yan ho ang tunay na diwa ng paglilingkod sa Diyos at pagpaparangal. Kaya yung konsepto ng holiness eh, uh, to be separated from sin and to be set apart for the Lord. Na tayo po ay humiwalay sa kasalanan at ilaan natin ang ating buhay sa ating Panginoon. Yan ang ibig sabihin yan. Kaya yan po ay napaka-importante. Napakahalagang bagay. At yan ay challenge para sa atin na mamuhay na talagang nagbibigay ng kapurihan at kalawalhatian uh, sa ating Panginoon. Kaya yan ho, dapat nating uh, pag-isipan yan. So having said that, maganda hong tanungin ang ating mga sarili. Ang bawat direksyon, merong destinasyon. okay Tandaan niyo yan ha. Ang bawat direksyon, merong destinasyon. Anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin niyan, hindi mo kailangang dumating sa iyong destinasyon para malaman kung tama ang tinatahak mo, kung tama ang pinaglalaanan mo ng buhay. Di ba? Kailangan ba? Halimbawa, kunwari papunta ako ng uh, Bicol, galing ako ng Bulacan, layo niya na, kailangan ko bang makarating ng Bicol para malaman ko na ay tama pala itong aking pupuntahan o kahit na uh, wala pa ako sa aking uh, patutunguhan ay eh, alam ko na na tama yung aking uh, kahahantungan dahil nasa tamang direksyon ako. O di ba? Kahit wala ka pa doon sa destination, kung tama na yung direksyon mo, alam mo na yon. Pero kahit wala ka pa sa destination, kung mali na yung direction mo, eh alam mo na kung saan papupunta yan. So yan ang magandang tanong. Sa klase ng buhay mo ngayon, sa mga pinaglalaanan mo ng oras, sa inaatupag mo, sa mga bagay na ginagawa mo, sa mga bagay na hindi mo ginagawa, ang tanong, ano destination yan? Kasi yan ang direction mo eh. Di ba? Ano future dyan? Ano kahantungan? Dapat isipin natin yun. Kasi pagka ang tao naging short-sighted at hindi niya iniisip yung dulo ng lahat ng ito, ay masasayang talaga buhay. Ngayon pa lang, we can make the necessary corrections. Naalala ko po pagka ako'y gumagamit nitong uh, navigational app, no? pagka ako'y nagdadrive, lalong-lalo na yung mga lugar na hindi ko pamilyar, no? ha? Eh, gumagamit po ako ng mga navigational app, no? yung mga ini-install sa, sa cellphone para iset mo yung yung destination at ibibigay niya sa iyo yung linya. No kadalasan po pagka gumagamit kanyan, merong ano yan eh, merong linya. Ayun yung dadaanan mo, yun ang dapat mong tahakin. Tapos uh, ipapakita dun sa linya na yon kung nasan ka. Ngayon, may mga pagkakataon lumilihis ako diyan kasi may mga times na pangit yung daan o kaya hindi ko gusto yung uh, binigay sa aking particular na direction. May mga times na lumilihis ako. Pero mapapansin mo, pagka lumilihis ka, uh, ano yan eh, makikita mo doon, humihiwala yung ruta mo doon sa nakaplat na direction na binigay niya sa iyo. So, ibig sabihin no, nalihis ka na. Ngayon, sa buhay natin, mahalaga po yung merong ganun eh. At ano po, nagsisilbing uh, paalala at pagpapakita na tayo po ay nalilihis. Walang iba kundi ang salita ng Diyos. Kaya kung wala kang maayos na ugnayan sa Panginoon, e eh baka nalilihis ka na ng landas, hindi na maganda yung direksyon mo at siguradong hindi na tama ang magiging destinasyon, e eh baka tuwang-tuwa ka pa. Di ba? Maraming tao ganyan eh. Yung bang uh, sinasayang na yung buhay, ang saya-saya pa nila. Sinasayang na yung buhay, parang tuwang-tuwa pa sila. Kasi hindi nila naintindihan. Uh, ang naisip lang nila is uh, itong moment na ito. Itong present, yung dila naiisip, ano dulo nito? Which is, yan ang dapat din nating pag-aralan. Kaya mga kapatid, uh, nawapo ay maging hamon sa atin ito. Hamon para mag-evaluate, hamon para i-embrace yung wisdom na binigay ng Bible, no? To determine if the direction that we are in right now will lead us to the right destination. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Ito pong inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat. Iyong napakinggan ang kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage. Kamalayan FEBC o mag-email sa kamalayan at dzas.febc.ph.